Mga kababayan, maghanda kayo ngayong gabi, umaga o hapon, depende sa time zone. Excuse me po. <coughs> Excuse me po. Bubuksan natin ang isang kwentong puno ng intriga, pagtataksil at politika, politikang Pilipino na mas makulay pa kaysa sa telenovela. Ang tanong, bakit biglang nag-itim ang kampanya ni Senadora Imee Marcos kasama si Vice President Sara Duterte? At bakit galit na galit ang Malacañang na para bang sinampal sila ng kanilang sariling apelyido? Ako si #WokwithLan at sa susunod na 2 oras, hindi po 2 oras yan ha, mga ilang minuto lang, aalamin natin ang katotohanan sa likod ng pinakabagong sigalot sa politika. Kaya't umupo, magkape at makinig dahil ito'y hindi basta-basta, ito'y itim na usapan. Pero bago tayo magsimula mga kaibigan, isang tanong. Sino ang tunay na kaaway dito? Si Imee ba na parang naglalaro ng chess gamit ang apelyido ng kanyang kapatid? O si Sara na parang hinintay ang tamang oras para maghiganti? O baka naman ang Malacañang mismo na ngayon ay nagsasabing kapi paputi na sa bunutan na ito, mga kaibigan. Una, pag-usapan natin ang ITIM ad. Itim, mga kababayan, nang ibig sabihin ay Inday Trust Imee Marcos. Ay talaga ba? Pero kung titignan mo ang ad, parang sinasabi nila na ang Pilipinas ay isang malaking kabaong, <clears throat> puno ng gutom, krimen at kawalan ng hustisya. Si Sara Duterte na dating kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos, ngayon ay nagsasabing itim ngayon ang kulay ng bansa. At si Imee, ang kapatid ng Pangulo, sumali pa sa koro. Gutom na ang sikmura, gutom pa sa hustisya. Aba, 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 parang script ito ng isang drama sa ABS-CBN. Pero teka, bakit ganito ang tono at bakit ngayon lang? Ang ad na ito ay 31 seconds lamang. Pero sapat na para magpagulo ng Malacañang. Si Undersecretary Claire Castro ng PCO, anong sabi? Akala ko 2022 campaign ad ito eh. Ouch! Parang sinabunutan si Imee at Sara at sinabing, huwag kayong magbalinis. Kayo ang itim noong nakaraang administrasyon. Hindi totoo yan. Pero teka ha, hindi ba't ang dating administrasyon ay pinamunuan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ama ni Sara Duterte?
At si Imee ha, hindi ba't Marcos pa rin ang apelyido niya? Ano ito? Family reunion na nagkakagulo? Ay nako, ang ITIM ay inilabas noong April 2025, ilang buwan bago ang midterm elections. Si Imee na tumatakbo para sa re-eleksyon ay umalis sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ang koalisyon ng kanyang kapatid, matapos ang kontrobersyal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang ad ay gumagamit ng salitang itim bilang simbolismo ng kalungkutan at krisis. Pero may wordplay ha, ipaglalaban tayo ni Imee Marcos. Sinabi ni Sara na ang bansa ay nagluluksa dahil sa gutom at krimen, habang si Imee ay nagdadagdag ng linya tungkol sa kawalan ng hustisya. Sa social media ha, trending ang ad, pero polarized ang opinyon. May mga sumusuporta kina Imee at Sara, lalo na sa Mindanao, pero marami rin ang nagmamalaki sa Malacañang na sinasabing fake news ang narrative ad. So mga kaibigan, ang ITIM ad hindi lang campaign material. Ito ay isang deklarasyon ng digmaan. Si Imee na parang prodigal sister at si Sara na parang anak na nagrebelde, ngayon ay magkasama laban sa Malacañang. Pero teka, teka ha, hindi ba't si Imee ay kapatid ni Bongbong at si Sara ay dating running mate niya? Ano ito? Teleserye na may plot twist? Kaya't ang tanong natin, ano ang tunay na motibo sa likod ng ITIM? Pero maunawaan natin ang ITIM ad ha. Kailangan natin balikan ang kasaysayan. Noong 2022, ang Marcoses at Dutertes ay parang mag-asawa na sa honeymoon. Nagtulungan, nagkampanya bilang UniTeam at nanalo ng landslide victory. Si Bongbong Marcos Pangulo, si Sara Duterte Vice Presidente at magiging Pangulo ng Pilipinas, at si Imee Marcos naman bilang senador ay isa sa mga cheerleader ng UniTeam. Pero ngayon ha, <clears throat> parang naghiwalay na sila at ang custody battle ay tungkol sa kapangyarihan. Pero mga kababayan ha, ang UniTeam ay hindi naman talaga united. Mula pa noong simula, may mga tensyon na. Si Sara gusto niya maging defense secretary, pero binigyan siya ni Bongbong Marcos ng Department of Education. Parang sinabi, Sara, magturo ka muna ng mga bata bago ka maglaro ng baril. At si Imee, kahit Marcos siya, mas malapit ang loob kay Sara kaysa sa kapatid niya. Bakit? Dahil magkaibigan sila mula pa noong 2012, sabi ni Sara mismo. Ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at paglipat sa International Criminal Court, ICC, ay naging turning point. Si Imee na malapit sa pamilya Duterte, nagmalaki laban sa pag-aresto. Sinabing walang due process, umabandon na siya sa alyansa para sa Bagong Pilipinas na sinuportahan ng kanyang kapatid.
Si Sara ay naharap sa impeachment dahil sa alegasyon na maling paggamit ng confidential funds. Ang impeachment ay suportado ng mga kaalyado ni Marcos na lalo nagpaigting ng tensyon. Si Marcos Jr. ay lumayo sa mga patakaran ni Duterte, lalo na sa war on drugs at relasyon sa China. Si Sara at Imee ay mas malapit sa pro-China stance ng dating administrasyon. Kaya't mga kababayan, ang ITIM ad hindi lang tungkol sa gutom at krimen. Ito ay tungkol sa paghihiganti. Si Sara na ngayon ay nasa ilalim ng impeachment trial at si Imee na umalis sa koalisyon ng kanyang kapatid ay parang nagsasabi, "Bongbong, ikaw na ang sumira sa UniTeam." Pero teka ha, hindi ba't ang Malacañang may hawak ng kapangyarihan? Bakit takot sila sa isang 31 seconds ad? Ngayon ha, pag-usapan natin ang sagot ng Malacañang. Si Undersecretary Claire Castro, na parang abogado ng administrasyon, na hirap na hirap. <coughs> Sinabing ang ITIM ad ay fake news at mas naaangkop daw ito sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sabi niya, ang nakaraang administrasyon, ang sobrang itim at kami ngayon ay paputi na. Aba, parang commercial ng bleaching cream yan ha. Pero teka, ano nga ba ang crime ano nila, no? Ano ba ang mga pruweba nila, no? Sige, argument natin ha. Sabi ni PNP Chief Rommel Marbil, bumaba 26% ang krimen mula Enero hanggang Abril 2025 kumpara noong nakaraang taon. Talaga ba? Sinabi ni Castro na mas mababa ang hunger rate ngayon kaysa ng panahon ni Duterte at ang ekonomiya ay bumubuti kahit may utang na 7.2 trillion pesos mula sa nakaraang administrasyon. Binanggit din ni Castro ang kaso ng isang ina na nawala ng anak noong 2016 drug war. Eh kung drug addict yan, eh, patayin niya. No? Pasensya na po ha. Na ngayon daw ay nakakaramdam ng hustisya dahil naaresto si Duterte. Giniit ni Castro na si Pangulong Marcos ay laban sa negatibong kampanya at fake news. At ang ITIM ad ay halos kasinungalingan talaga ba? So ayon sa Malacañang, parang sinasabi nila, kami ang mga anghel at ang itim ay tungkol sa mga demonyo ng nakaraan. Pero teka, mga kababayan, kung ganoon kabuti ang lagay ng bansa, bakit trending pa rin ang ITIM ad? At bakit galit na galit ang Malacañang sa sariling kapatid ni Pangulong Marcos? Parang sinasabi ni Claire Castro, "Imee, bumalik ka sa amin. Huwag kang mag-Duterte." Pero si Imee parang nagsasabi, "Sorry kuya. Ha? Hindi, sorry kapatid. Mas gusto ko ang kulay itim." Ang tugon ng Malacañang ay defensive na nagpapakita ng tensyon sa loob ng pamilya Marcos. Ang pagtawag sa ITIM ad bilang fake news ay para pag-iwas sa usapin ng gutom at krimen na tunay namang issue sa bansa.
Sa pamamagitan, ano nga po, dumaan po kami ng Rizal Avenue, no? May mga bahay dyan sa ilalim ng tulay. Sa pamamagitan ng pagturo sa nakaraang administrasyon, sinisikap ng Malacañang na ilipat ang sisi kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte, pero ito ay maaari mag-backfire dahil si Sara pa rin ang vice-presidente. Ang pag-alis ni Imee sa alyansa ay nagpapakita ng lamat sa pamilya Marcos na maaaring magbigay ng bentahe sa mga kalaban sa midterm elections. Ngayon mga kababayan, <clears throat> pag-usapan natin ang mas malalim na motibo. Bakit nga ba sumali si Imee Marcos kay Sara Duterte? At ano ang epekto nito sa midterm elections at sa hinintay nating 2028 presidential race? Una, tignan natin ang political chessboard. Si Imee ay tumatakbo para sa re-eleksyon sa 2025 at ang suporta ni Sara malakas ang base sa Mindanao at maaring magbigay ng boto. Ang ITIM ad ay isang paraan para makakuha ng atensyon at simpatiya. Si Sara ay nahaharap sa impeachment trial sa Senado na magsisimula sa Hunyo 2025. Ang suporta ni Imee na isang senador ay mahalaga para sa kanyang laban. Ang ITIM ad ay naglalayong gamitin ang lumalaking dissatisfaction sa administrasyon ni Marcos Jr., lalo na sa mga issue ng inflation at unemployment. Si Imee, na historically may sariling political brand, ay maaaring naglalayong i-distansya ang sarili sa kanyang kapatid para mapanatili ang sariling kapangyarihan. Ang midterm elections ay magpapasya sa 12 sa 24 na upuan sa Senado na critical para sa impeachment trial ni Sara. Ang ITIM ad ay maaaring magpalakas sa mga kandidatong anti-Marcos. Ang ad ay nagpapakita ng polarized na publiko kung saan ang Mindanao ay solidong pro-Duterte habang ang Luzon ay nahahati. Ang sikulot na ito ay nagpapakita ng dominasyon ng mga political dynasty na 80% ng mga kandidato sa 2025 ay mula sa mga pamilyang politikal. Kaya't mga kababayan, ang ITIM ad hindi lang tungkol sa kulay. Ito ay tungkol sa kapangyarihan. Si Imee at Sara ay parang mga reyna sa isang chessboard at ang bawat galaw ay maingat na kinakalkula. Pero ang tanong, sino ang mananalo? Si Bongbong na may hawak ng Malacañang o sina Imee at Sara na ngayon ay naglalaro ng emosyon ng masa? At higit sa lahat, anong mangyayari sa Pilipinas kung ang mga pamilyang ito ay patuloy na mag-aaway-away? Sa huli, mga kababayan, ang tunay na hukom ng labanang ito ay kayo, ang sambayanang Pilipino. Ang ITIM ad ay isang paalala na ang politika sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa ideology, kundi tungkol sa pamilya, kapangyarihan at emosyon. Pero paano natin haharapin ang hinintay na midterm elections? At paano natin titiyakin na ang boses ng masa ang mananaig, hindi lang ang mga apelyidong Marcos at Duterte?
Hinihikayat ang mga botante na maging mapanuri sa mga campaign ad at alamin ang katotohanan sa likod ng mga pangako. Ang mga issue ng gutom, krimen at hustisya ay tunay at kailangan tugunan ng gobyerno, hindi lamang gamitin sa kampanya. Ang laban ng Marcos Duterte ay nagpapakita ng pangangailangan ng anti-dynasty laws para mabawasan ang impluwensya ng mga pamilyang politikal. Mga kababayan, ang ITIM ad ay isang wake-up call. Hindi natin kailangan maging itim ang hinintay natin sa bawat boto, sa bawat protesta, sa bawat sigaw para sa hustisya. Maaari natin gawing mas malinaw ang Pilipinas, kaya't sa Mayo 2025, pumili tayo ng maingat. Huwag tayong magpapaloko sa mga kulay ng kampanya, itim man o puti, ang mahalaga ay ang katotohanan. At doon nagtatapos ang ating itim na usapan, mga kababayan. Ngayong gabi, nakita natin ang laro ng kapangyarihan, ang sigalot ng mga pamilya, at ang laban para sa mga hinintay ng Pilipinas. Pero tandaan ha, <clears throat> ang tunay na kulay ng bansa ay nasa kamay natin. Kaya't maging mapanuri, maging matapang at maging makabayan. Ako si #WokwithLan at ito ang ating kwento. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na laban. Salamat at magandang gabi, magandang araw, magandang hapon sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. God bless you all.